Attorney, nagsampa ako ng reklamo sa barangay patungkol sa hidwaan namin sa lupa ng kapitbahay ko. Inaangkin niya rin kasi ang lupang kinatatayuan ng bahay namin. Pero tama ba ang nangyari? Hinahanapan agad-agad kasi ako ni Kapitan ng kung ano-anong mga dokumento para mapatunayan na may karapatan daw ako sa lupa. Mali ang nangyari. Sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law, ang dapat na ginawa ni Kapitan pagkatanggap niya ng reklamo kinaumagahan ay pinadalhan niya ng summons ang respondent o yung taong iyong inirereklamo upang ipabatid dito ang reklamo mo laban sa kanya at ang takdang araw o petsa ng paghaharap ninyong dalawa para sa mediation. Tandaan, ang takdang araw o petsa ng mediation ay hindi dapat lalagpas sa 5 araw mula sa petsa na nakalagay sa summons. Ibig sabihin, kung ikaw ay dumulog sa barangay para magreklamo sa araw ng Lunes, dapat kinaumagahan or next working day, magpadala ang barangay ng notice of hearing sa iyo bilang complainant at summons naman para sa respondent para mapagharap kayo sa mangyayaring mediation proceedings. Ang layunin ng mediation ay matulungan kayo ng iyong inirereklamo na mapagkasundo kung ito ay inyong mamarapatin nang sa gayon ay hindi na umabot pa ang inyong sigalot sa demandahan sa korte. Tandaan, mediator o tagapamagitan ang magiging gampanin ni Kapitan at hindi hukom para tukuyin ang mga ebidensya at humatol kung sino sa inyong dalawa ang may kasalanan. Kapag ginawa ito ni Kapitan o siya ay nag-astang hukom, maaari siyang mapanagot for abuse of authority or misconduct in office o kaya dereliction of duty dahil sa hindi pagsunod sa itinatadhana ng batas sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law.